Welcome back to back kapatid. Ayan kapatid, ah, ngayong araw kapatid is alam nyo na, ah, yun yung sinabi ko, magpapalipad tayo doon sa San Vicente kapatid. Yun nga, ah, yung apat natin ipapaliparin na kapatid, si Boss one, Boss two, King at saka si Queen kapatid. Ayan yung apat ipapalipad natin ngayon. Pupunta na tayo ngayon sa San Vicente kapatid, doon tayo magpapalipad. For the first time nila doon kapatid. Yun nga, ah, yung kalangitan nga natin yan, makulimlim. Pero hindi naman, ano naman, konti lang naman yung kulimlim niya. Yun nga kapatid, ah, ngayong araw na to, ano na natin kapatid, papraktisin na natin. Yun nga, para masana yung ibon natin. Yun nga kapatid, ah, yun na, dito na yung training box. Eh, papasok ko muna yung apat. Yan, at saka abangan na lang natin doon sa San Vicente kapatid, papaliparan ko. Ayun kapatid, ah, tara, paliparin na natin, baka paliparin pa ba. Let's go. Awa, <laughs> Yan yung ibon natin. Uh, ayan kapatid, ibon natin. Ikot lang sila. Ayan. Nawawala na sila. <laughs> Lagot tayo nito. Grabe ang exercise nila ngayon kapatid.
Oras na sila.
For the first time to nila dito na mahagis kapatid. Sa lawak-lawak nito kapatid, lagot sila. Ha, papakurin talaga yan sila kapatid. Ayan. Come back again kapatid. Ayan, dito na kami sa loob namin kapatid. Ayan. Ah, pinakawalan ko naman si Juliet. Si Romeo naglimlim naman. Si Juliet na lang nandoon sa taas. Ayan. Ayan. Yun nga kapatid, yung pinalipad natin, hindi pa nga sila nakabalik. Oras pinakawalan natin doon, alas diyes singko A M ngayon, ten thirty na kapatid, A M. Yun nga kapatid, uh, wala pa nga sila. Ayan. Matahimik pa dito, wala pa sa mga niyog. Wala pa sa mga niyog kapatid, ayan. Yan si Juliet, nandiyan. <laughs> Siya lang muna isa nasa labas. Yun nga, yung bago nating ibon, nandoon sa loob. Wala pa kasi yung mga pakpak yan. Yan nga kapatid, ah, uh, balikan na lang natin mamaya kung anong oras sila dumating. I-update ko na lang kayo. <laughs> Ayun nga kapatid. Yun nga, yung pagte-training ng ibon, ganyan talaga kapatid. Pag gusto nyo uh, ma-master yung ibon nyo, ganyan lang. Uh, exercise nyo, uh, palipad-liparin nyo ng mga layo-layo, ayan. Sanayin nyo. Yun nga kapatid, uh, babalik na lang ako mamaya, update ko na lang kung dadating na ba kung anong oras. Yan kapatid.
One hour later.
Back again kapatid, ayan. Ayan kapatid, ah, uh, ngayong hapon kapatid, hapon na. Yun nga, sinasabi ko nga, aba, update ko nga ngayon yung pagdating, pagdating ng ibon natin. Yun nga, ang ano nga natin ngayon, ang dumating lang kapatid, ay si Buswan lang kapatid, ang dumating. Siya lang isa kapatid. Yung tatlo hindi pa nakauwi kapatid, iwan ko nasa na yun. Yun nga, ipapakita ko sa inyo si Buswan. Yun nga, dito na, pinakain ko na sila. Pinapasok ko na rin. Buswan dumating two P M, oras natin yan is three P M na kapatid. Yun nga, yung tatlo hindi pa nga nakauwi, iwan ko nasa na yun. Yun nga, pinakain ko na naman sila kapatid. Ayan, ipapakita ko sa inyo si Buswan.
Oh, si Buswan oy.
Ayan nga kapatid. Yan.
Kurog si Buswan.
Yan kapatid. Yan. Yan si Buswan kapatid, nakauwi na siya.
Juliet, nagipauban mo.
Yan. Yung iba kapatid, ayan, yan sana.
Kayuri na. No, ibaligya ko sino.
Oh. Yan kapatid, yan na lang sila dito. Yun nga kapatid, hindi pa sila nakauwi. Yung tatlo, iwan ko, wala kasi, wala ka dito. Iwan, iwan ko.
Nam lagi ito sana yung uban na mo.
Kanina kasi, umambon kasi kapatid. Baka, uh, ngayon, iwan ko, nasa na yun sila. Baka uh, dumapo sila sa niyog.
Nam lagi ito yung kampo sa mo ganina kasi sa usa.
Nasaan man?
Usa, tulo ka puti ang amo, duha ra to'y lunda. Katong blue usa dyan na tulo na.
Tapos, ay naman.
Ambot ni uli na siguro to.
Wala rito. Ayun nga kapatid, uh, ano natin sa ibon natin.
Wa na dito.
Yan. Si Jack, oh, si Kuya Alita, yan. Hindi pa yan nakaano eh. Hindi ko pa yan, ah, hindi pa yan nakakalipad kasi ano pa, maano pa yung pakpak. Bago pa kasi binunutan. Yun nga kapatid, ah, dito na lang tatapusin natin yung video. Ayun nga kapatid, ah, sa bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, click notification bell para updated ka sa ibang video natin. Ayun nga kapatid, update ko na lang kayo sa pagdating ng ibon natin. Ayun, kapatid, dito na lang tatapusin. God, God bless sa lahat.